YouTube content creator na si Von Ordoña, tinakbuhan umano ng mahigit sa walong milyon pesos ng kanilang pinagkakatiwalaan umanong engineer na sana ay para sa bahay nilang pinapagawa.
Buong buhay namin, buong puso namin, pinagtrabahuhan. At kahit ako, parang hindi lang to laban ko eh. Ang laki ng nawala sa aking pera, eight million pesos. Yung
Saad naman ng isang kliyente ng isang engineer, lilipat lang umano sila ng office.
Ang sabi ng isa niyang kliyente, umalis po sila ng biglaan, saying na lilipat daw sila ng office. They trashed our place and left us with outstanding balance. To be honest, I don't think they want to be found. Ito yung dream house na ipinapagawa namin na ngayon hindi na namin makontak yung construction company na to. Biglang lumabas tong balita sa lahat ng mga kliyente nitong M L Builders ng construction company na bigla na lang siyang nawala. Andito kami sa ospital dahil nanganak si Carlene. Tapos sobrang busy namin, hindi ko akalain na ako rin, hindi ko na siya makontak. Pagkasabi sa akin nung isang niyang kliyente na, "Von, tulungan mo naman kami kasi hindi na namin makontak si Engineer Mike. Hirap na namin ikaw makontak. Kahit mga kaibigan mo, kahit mga katrabaho mo, mga empleyado mo, iniwan mo na sa ere. Maski yung pamilya mo, kapatid mo, misis mo na may baby, buntis, iniwan mo rin. Ngayon, Mike, Engineer Mike, nakikipag-usap ako sa'yo through my heart na pare, sana lumabas ka, sana magpakita ka. Dahil hindi biro yung lahat ng kliyente na nagtiwala sa'yo. We trusted you. We gave you the money na ipupun pinundar namin para sa bahay na buong buhay namin, buong puso namin pinagtrabahuhan. At kahit ako, parang hindi lang to laban ko eh. Ang laki ng nawala sa aking pera. eight million pesos yung ibinigay, pinagkatiwala ko sa'yo to start the construction ng dream house namin ni Carlene. Kung meron kayong ongoing na mga transactions with Engineer Mike, that is the guy. Kontakin niyo po ako, personal niyo akong kontakin. Gumawa po kami ng group chat, lahat ng mga tao na umasa at naniwala sa tao na to, na ngayon, iniwan niya na lang kami sa ere, <laughs> hindi namin alam. Maski ako na nalulungkot ako sa decision making ko sa totoo lang kasi pinagkatiwala ko sa yung bahay, na pangarap namin, na pinundar namin ng ilang taon na ako nagtrabaho for this. Hindi lang ako nag-iisa, dami namin nagtrabaho para mapundar yung bahay na gusto namin ipagawa.
Gamit yung construction company mo, akala namin kaya mo. Now, pagkaanin mo to, bro. Solve this problem, harapin mo to, face this problem, brother. Sana makakaasa ako na magkikita tayo this Monday. Makaka-receive ako ng tawag sa'yo, sa pamilya mo, sa mga kapatid mo na kawawa yung kapatid mo umiiyak dahil wala silang kaalam-alam na iniwan mo na sila sa ere. Kahit yung kanang kamay mo na engineer din, ng mga employees mo, iniwan mo na rin sa ere. Mag-isip-isip ka. Sana mabalikan mo ako by this weekend. Makipag-usap ka sa amin, makipag-ugnayan ka sa amin para hindi na lumaki to.